Good morning guys. Huminto muna tayo guys dito sa may tulay, dito sa may Padre Pio. Ayan guys. At napakaganda na guys dito sa Casa. Yung mga taga Casa Isabel ay hindi na mahirap magbiyahe dahil pinaganda na yung kalsada guys. Wala ka nang mapapansin ng mga uka-uka o kaya mga sirang kalsada. At tinapala na guys yung kabilaan nila para no. Tinapala ng espalto. Kaya kung mapapansin nyo guys, ay napakaganda na guys ng kalsada oh. Kaya mabilis na guys ang biyahe dahil malapad na yung kalsada at wala ka nang bako-bako na dadaanan. Ayan. Kaya tuwang-tuwa naman guys si Isarog Man dahil maganda na yung kalsada papunta ng Casa. Mula guys doon sa may Bukana, sa may Jollibee, hanggang lagpas ng Casa Isabel ay nilagyan na guys ng espalto. Kaya nagpapasalamat tayo sa mga namumuno dito sa Santo Tomas na nabigyan ng pansin yung kalsada dito sa papuntang Padre Pio dahil ito ay napaganda na. Nabigyan ng pansin na napalapad yung kalsada guys. Kaya dati dito guys, pag lusong mo dito banda ay uka-uka ito eh. Minsan pag naulan, putik. May mga tubig. Ngayon wala na, yung tubig daan na lang kasi maganda yung pakalagay ng espalto. Kaya nagpapasalamat tayo guys sa namumuno dito sa Santo Tomas at saka dito sa Padre Pio. Okay, pinakita ko lang guys yung kagandahan dito sa Casa. Ayan. Okay, hanggang dito na lang muna guys. Thank you so much for watching. Bye-bye. Good morning mga guys. Nahinto tayo guys dito guys sa may tulay dito sa malapit na sa may Padre Pio. At pinaganda na guys yung kalsada guys dito sa Casa. I mean dito sa Padre Pio. Tingnan nyo yung kalsada guys, pina-espalto na oh.
Wala ka na makitang kwan, yung lubak-lubak. Dati pagdating dito sa may tulay na to, uka-uka yung kalsada rito. Pero ngayon guys, kung makikita nyo mga kaisarugman, ay tinapala ng espalto. Mula doon sa may highway, doon sa Bukana, sa may Jollibee, hanggang papunta rito, hanggang lagpas ng Casa Isabel, napakaganda na guys ng kalsada. Oh, tingnan nyo guys, wala ka na makitang mga sirang mga ano kalsada. Yung uka-uka, yung kalsada niya. Dati dito sa may tulay na to, ay makikita mo may uka-uka dito. Ngayon wala na guys. Tinapala na ng espalto, pati yung tulay hanggang dun sa dulo. Kaya nagpapasalamat tayo guys sa namamahala dito sa Santo Tomas dahil nabigyan ng pansin yung kalsada dito sa papunta ng Padre Pio, Santo Tomas. At wala nang problema. At parang lumapad guys ang kalsada oh. Lumapad ang kalsada. Kasi bawat gilid ay parang isinagad yung pagtapal ng ano espalto. Kaya kung titingnan nyo guys, napakalapad na oh. Kabilaan ay tinapala ng kwan, ay parang nilaparan nila yung paglagay ng espalto. Kaya napakaganda na mga kaisarugman dito sa papuntang Padre Pio, Santo Tomas. Yung kalsada ay wala ka na makitang mga uka-uka. At liliban tayo mga kaisarugman. Ayan. At yung sa kabila may mga tanim na mais, lapad ng mais ano. At dito sa kabila guys may mga nagtitinda ng ano, mangga, avocado, lansones. May kamote. At dun sa dulo may nagtitinda rin guys oh. Yung malalaking kwan, mga pakwan, sandiya.
Ayan, napakaganda na guys. Wala ka nang makikitang kwan dito sa kalsada. Dati dito sa tulay na to, palusong, sa kapag-ahon, magmiminor ka na dahil maraming malalalim na uka-uka. Ayan, at napakaganda guys ng panahon dito guys. Tanaw yung Mount Makiling. Ayan. Napakaganda guys ng panahon. At shout out sa mga viewers natin dito sa Casa. Casa Isabel at saka dito sa may Padre Pio. Dami mga umihinto guys na bibili ito ng mga prutas dito sa kay Kuya. Ayan. Lumagpas, lumagpas. At yung motor natin guys sa kabila, yung kaakibat natin pagbablog. Napakalaking bagay guys, may service. Nakakarating tayo sa mga gusto natin puntahan. At liliban na ulit tayo guys. Ito yung sapa, ayan, sa may tulay. Ayan, kawayanan. Presko sa ganitong lugar guys.
Okay, hanggang dito na lang muna uli guys ang ating vlog at pinakita lang natin yung kagandahan dito sa Padre Pio. Yung kalsada ay tinapalan ng espalto. At linaw ng tubig guys. Oh. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at shout out sa mga kaibigan natin ng mga OFW at yung mga hindi pa guys nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, favor naman, paki-like and subscribe at paki-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga ina-upload na video. Okay, hanggang sa muli guys. Thank you so much for watching. Bye-bye. Isarog Man.